Hello guys, good morning guys. Diyan napunta diri sa atong nursery guys. Diyan ta sa nursery sa atong mga lapnisan. Measurement tayo guys.
Sige, pasabot.
Kung gaano nakalaki yung ating lapnisan, ito ay crash na guys.
Gamit mata.
Magdadalawang roller na siya guys.
Draw the five things you do.
Yung crash na natin.
Ang una ko
Magdadalawang roller na yung crash na natin guys. 4 months to.
pagmata.
Galing pag seedlings, pag germinate, tapos pag transplant dyan sa bag.
Sunod. Sunod.
4 months to siya. Yan, magdadalawang roller na siya guys. Healthy siya guys, selected na seedlings for planting. Ito guys is Malacensis. 5 months to guys, galing sa pag germinate, pag transfer dyan sa bag.
Kuno ha, primero nimo buhaton, unsay mo primero buhaton?
Magdadalawang roller yung iba guys, yung iba maliliit pa.
Pagmata, di man ka magkuan.
Yan guys, yung mga seedling natin. At ito yung microcarpa natin guys. Ito yung 6 months running to 7 months. Malalaki na siya guys. At ready for planting na siya. Dalawang roller mahigit na yung iba. Yung iba hindi pa namin na rebag kasi naubusan kami ng bag na malalaki. <clears throat> Kaya dyan lang muna. Yung yan malalaki na yan, nirebag namin yan. Ito yung mga crash na iba guys. Yung crash na natin, yan, dalawa na, may isa, may ibang isang roller kalahati, yung iba dalawang roller na. Pero mas malakas talagang lumaki yung ating crash na. Yung microcarpa natin guys is ma-observe nyo pag kayo'y mag-seedling nito, 1 month to 4 months, mahina na talaga yung lumaki, hindi kagaya ng crash na. Pero pag 6 months pataas, yan, lalaki kaagad yan. Makikita mo yung ano niya, yung puno niya, kulay brown na. Yan, medyo mabilis na yan lumaki. Siguro ano niya yan, yung behavior niya yan. Yung crash na is, yung behavior naman ito, mabilis lumaki. Galing sa seedlings, galing sa seeds, pag germinate hanggang 4 months hanggang palaki, madaling lumaki.
Lagayan ng tubig. Yan is Malaccensis guys. Native sa atin dito sa Pinas. Microcarpa tsaka yung Krasna is galing sa ibang bansa. Ayan guys. Yan yung mga seedling natin guys is ano pa yan. 1 month, magdadalawang buwan galing sa pag germinate at sa pag-rebag dyan sa bag nila.
Enjoy na tubig, ikaw nakaligo, bata nakaligo. Diri patanaw ko.
Ito yung mga seedling natin guys. Selected na yung iba kasi for delivery at for planting.
Bata diha.
Thank you.